Mapagpalang araw, mga ate at mga kuya. Ang aking ibabahagi ay mula sa Salmo 90 verses 12. Kaya turuan kaming bilangin ng wasto ang aming mga araw upang matamo namin ang karunungan sa puso. Parang buntong hininga, lumilipas ang ating mga araw. Maikli at marupok ang ating buhay sa lupa sa harap ng Diyos na walang hanggan at walang pagbabago. Siya ang ating kanlungan at siya ang nakapagbibigay kabuluhan sa ating buhay. Hingin natin sa Kanya na puspusin ang kanyang karunungan sa pagmamahal, pagpupuri at paglilingkod sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Napakahalaga na magbibigay tayo ng sulit sa Diyos sa ating buhay dahil ang buhay natin ay napakaikli. Ngayon lang taong ito, ilang mga naging kasama ko, mga kaibigan, naging kasama sa institusyon ang nabawian ng buhay, ang namatay. Kaya hindi inaakala na ganun kaikli ang buhay. Kaya napakahalaga sa atin ang pahalagahan at bilangin ang pagpapahalaga sa araw na kung saan ang pagmamahal natin sa Diyos ay magbigay tayo ng sulit sa pamamagitan ng kabanalan, pagmamahal at pagtulong sa ating kapwa. So, ito po ang aking dalangin, Panginoon, na sana'y patuloy kaming biyayaan ng magandang araw upang patuloy kaming magbigay ng papuri at pasasalamat sa iyo. Lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.